Go.
1, 2, 3, go!
Asa na? Asa na? Asa na ang Rosales? Asa na? Asa na? Asa na ang Rosales? We are one! We are one, Rosales! We are one! We are one, Rosales! Asa na? Asa na? Asa na ang Rosales? Asa na? Asa na? Asa na ang Rosales?
And we are the
Lagang Rosaleñas!
Yeah!
Ganon! Dapat yung energy!
Grabe.
Mahusay ah, sabay-sabay yung cheer. Kaya paalala natin ang kanilang time to beat.
Ang time to beat po natin ay 3 minutes and 17.9 seconds sa mga taga San Pablo, Laguna.
Medyo matagal yan ah. Galingan nyo. Good luck sa inyo. Eto na, sina and
Mikay Joyce Lira, Rosales, Pangasinan, putukan na!
Go, Mikay! Ayun! Go, go, go! Takbo! Wala! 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 Ako po!
Go, ate! Save energy dapat!
Go, go, go! Wala! Ayan!
Go, Ate Lira!
Wala! Go, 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 go! Wala! Wala! Bilis, bilis! Wala, wala! Ay, nako! Layo lang, ate! Layo! 1, 2, 3, go!
Ayan, again!
Tama yun! Wala! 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 Mali yung target mo, ate! Go!
1, 2, 3, go!
Go, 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 go! Ayan! Lakasan ang
One more, one more!
Lakasan ang talon! Lakasan mo pa! 1, 2, 3, go! Ganon!
Ayan, go!
Dalawang lobo na lang! Ay!
Energy, energy, ate, energy!
Huwag hahawakan ang lobo!
Energy, energy!
1, 2, 3, go! Taasan mo yung talon mo! Taasan mo yung talon mo! Layo lang, ate!
Malayo, malayo, buwelo, buwelo! 1, 2, 3, go!
Ganon! Go, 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 go! Huling
Buwelo, buwelo, ate! Buwelo ka, buwelo! Talon! Talon, talon! 1, 2, 3, go!
Sige! Huwag hahawakan ang lobo! Paalala lang po!
1, 2, 3, go!
Taasan mo yung talon mo!
Concentrate! Concentrate, concentrate, concentrate! Go, ate! Kaya yan, kaya yan! Kaya yan! Kaya yan!
Ako po! Lakasan mo! Buwelo! Sa puwet mo!
Kaya yan! Isa pa!
Lakasan mo yung talon mo! 1, 2, 3, taas!
One
Sa buwelo, buwelo lang, buwelo.
Hawakan mo na maayos. 1, 2, 3, go!
1, 1, 2, 3, go! Ate, ito na lang!
Ayun!
Ayun!
Sa wakas! Woo!
Sa wakas!
Sa wakas! Sa wakas!
Naibigay din, naiputok din. Ayan, dahil nako, meron kayong tatlong violation, kaya meron kayong karagdagan 3 times sana.
Alam na. Oh, sayang!
Tagpa 5 seconds, meron kayong 15 seconds sa inyong oras. Okay lang yan, malay naman natin.
Sayang!
Di ba sila nga 30 seconds, so malay naman natin.
Nahawakan nyo kasi. Nahawakan.
Correct, nahawakan niyo yung lobo. Ito ang ating time to beat.
Ang time to beat ninyo ay 3 minutes and 17.9 seconds sa mga taga San Pablo, Laguna.
Kaya ito na, tingnan natin ang oras sa mga taga Rosales, Pangasinan. Ang oras nyo ay plus 15 seconds.
2 minutes and 9.2 seconds ng Rosales, Pangasinan.
Yon, okay lang yan. Nakakatanggap kayo ng Wowowin jacket.